At ayun na nga po, ano, ayun, makikita nyo madaling araw na niyan, pababa ako. So ayan, kasi nagugutom ako niyan. So ayan, titingnan ko sa lamesa kung may natitira pang pagkain. So ayan, pagtingin ko sa lamesa, meron pang natitirang piniritong tilapia. Ayan, pinirito yan. Tapos tiningnan ko kung may kanin pa. So ayan, may nakita pa akong kanin. So inisip ko kung paano ko siya papasarapin, kaya pupunta ako dito sa ref. So ayan, may nakita akong itlog dyan. So iniisip ko pa kung kukunin ko yan. Pero ayan, kukunin ko rin siya. Ayan, kunin mo na, ang tagal eh. Ayan. Yan, para mapasarap pa natin siya kasi gagawin ko na lang is isasangag ko siya. So ayan, may naisip pa ako, may naisip pa akong kunin. So meron nga pala kami dito stock ng mga noodles tsaka pancit canton. So ayan, yung pancit canton yung kukunin natin kasi naisip ko, yun na lang yung ulamin ko. Kasi nga isasangag ko yun. So paghalo-haluin ko yung kanin, yung itlog at saka yung tilapia. So ayan, kinuha ko na yung pancit canton. Ayan, balik mo yung pinag-ano mo. Ayusin mo yan dyan, kung ayaw pagalitan ka ng mama mo. So ayan, <laughs> balik na natin. Ayan, kunin mo na. Tagal mo naman kumilos, bilisan mo. Ayan, ayan, bilisan mo, ayan. Ayan, makikita nyo dito, inihimay ko na yung tilapia. Kasi nga ihalo natin siya sa kanin para masangag. So ayan, dito makikita nyo, pinapainit ko na yung kawali. Ayan, so hinaan ko pa yung apoy dyan eh, kasi masyadong malakas. So ayan, habang pinapainit din natin yung kawali dyan, dudurog-durugin ko na yung kanin. Ayan, makikita nyo, dudurog-durugin ko na yung kanin dyan. So ayan, tapos mainit na yung kawali niyan, kaya kukunin ko na yung mantika at lagyan natin siya ng mantika. Ayan, saktuhan mo lang, huwag mong damihan. Sagapa ka rin sa mantika eh. Ayan, sakto lang. Ayan, pinapaikot-paikot ko na para hindi dumikit-dikit yung kanin sa kawali. Ayan. Ayan, pinaikot-ikot ko. Parang pagpapaikot-ikot nyo sa'yo. <laughs> Joke lang. Ayan, nilalagay ko na nga yung kanin. Ayan. Lagay ko na siya. Ayan, sige, lagay mo lahat. Ubusin mo na yan. Baka mapanis pa yan eh. Hindi ka kasi kumain kanina eh. At kinain mo yan kanina eh. So ayan, dinurog-durog ko na yan. Ayan, madaling araw na yan. Wala madaling araw, tsaka ka nagluluto. Ano ba yan? So ayan, di ko na pala siya nilagyan ng bawang. Ganyan kasi ako magsinangag, dinire-diretso ko na. So ayan, kasi ang nilalagay ko lang dyan ng Magic Sarap. At ayan, binasag ko ng itlog at nilagay ko na sa kanin. Ayan, lagay ko na dyan. Tapos kukunin ko dyan yung Magic Sarap kasi bago ko siya haluin, lalagyan ko muna siya ng Magic Sarap. Ayan, sige, budburan mo ng Magic Sarap. <laughs> Ayan, binudburan ng Magic Sarap. Ganito pala mag-vlog ng ganito, no? Ginaya ko lang kasi yung napapanood ko sa FB tsaka sa TikTok. So ayan, tinry natin siya ng ganito. Ganito yung klase ng pagbablog. So ayan, kaya mapapansin nyo, ganito tayo mag-vlog ngayon. So ayan, dinurog ko na nga, dinurog ko na yung kanin. Ayan, so nakita ko nahalo na maayos yung itlog sa kanin. Kaya ilalagay ko na yung hinimay natin na tilapia. So ayan, lagyan na natin yung tilapia. Ayan. Habang tinitingnan ko siya, sarap na sarap na ako niyan, nagugutom na ako niyan talaga. So ayan, hinalo-halo ko pa yan. So ayan, sige, halu-haluin mo lang.
Ayan, mahalo na mga, kailangan maayos yung pagkakahalo mo dyan ha. So ayan, dyan pa lang gusto ko nang kainin yan eh. Ayan oh, tingnan nyo yung itsura niyan. Shit, sarap. Naalala ko yung lasang sarap niya, promise. So ayan. Ayan, hinalo-halo ko pa siya. Tapos luto na pala yan. Lalagay ko na siya sa plato ko. So ayan, sinimot pa talaga pati yung nasa ano. Ayan, sige, simot mo. So mapapansin nyo, nilagyan ko siya ng tubig kasi dyan na rin ako magluluto ng pansit canton. Ayan. Tapos may nakita na rin pala akong kamatis. Ayan, dun sa ref. So ayan, hiniwa ko yun. Tapos ayan, kumukulo na yung tubig sa kawali. <laughs> Diyan ako nagluluto ng pansit canton kasi tamad ako maghugas. So ayan, hiniwa ko na rin pala yung kamatis kanina. Tapos ayan, kukuha rin ako dyan ng suka kasi lalagyan natin ng suka yung kamatis. Kumbaga idadagdag natin siya sa ulam. Bali ang uulamin natin ay kamatis at saka pansit canton. So ayan, dalawa kasi yung tilapia kanina, syempre inalo nga natin siya sa, ayan, pinakita ko pa yung ano. Tinikman ko pa, ang sarap, sarap ng kamatis dyan. Tapos ayan, kasi nga yung tilapia nga pala kanina, hinalo nga natin sa kanin, sa sinangag natin. So ayan yun. Kaya yun na lang yung ulamin natin, yung kamatis tsaka yung pansit canton. Ayan, luto na yung pansit canton. Ayan na. Na-prepare ko na siya. Ayan yung tsura niya. Sarap, men. Tingnan mo naman yung tsura niya, men. Sarap oh. Shit. May pansit canton pa sa ibabaw, tapos may kamatis. Eesh. Ayan, di ko na yan. Wala na akong tinanggal dyan ng mga buto-buto kasi lahat sa kamatis kinakain ko. Sarap na sarap ako sa lahat ng kamatis. Yung iba kasi tinatanggalan pa ng buto. Ayan, tinikman ko na. Sarap. Sarap yarn. No? Pinapakita-pakita pa. Umiling-iling pa. Alam mo talaga. Pero ayan, dito talaga ako sarap na sarap sa kamatis. Ayan o. Ayan. Eh, kainin mo. Grabe talaga, napapailing pa siya. So ayan. Kain-kain. So ayan, try nyo din to guys. Masarap to, promise. Sarap na sarap po. Ayun. So ayan, hanggang dito lang tong video na to. Salamat sa mga nanood. Bye.